Magandang umaga mga kabady.
T V.
Uh, mag-aayos tayo ng motor. Uh, papalitan natin ng bearing itong ating Suzuki Rider F I one one five. Rider F I one one five. Yung bearing niya sa unahan eh makalog-kalog na, kaya magpapalit tayo ng ng bearing sa unahan. Papakita ko sa inyo kabady ang gagawin natin, ha. Sige, ang gagamitin pala natin ito, fourteen. fourteen na close range ating gagamit. Maganda, mas maganda kasi yung close range eh para hindi na sisira yung ating ano. Yan. Maluwag na siya. Para hindi na bibilog yung ating ulo ng bolt. Tapos, bago nyo hugutin to, matigas, pukpukin nyo, kailangan nakalabas to mga kabady, oh. Yung tornilyo nakalabas. Huwag yung nasa loob yung ano, ng nakalabas yung dulo ng tornilyo. Kailangan nakaganyan, na maluwag, naka ano siya para nakaalis siya para pag pinukpok niya, hindi masisira yung thread. Ayan.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Lumabas na ron, umangat na rito. Ngayon, pwede nyo nang hugutin yun sa kabila. Mahuhugot nyo na yun sa kabila. Ayun. Malaglag. Mas maganda pampukpok nyo kung mayroon kayong rubber hammer. Mas maganda yun. Pag martilyo kasi yung bakal, ba, masisira yung thread. Nabubusalsal. Hanap tayo ng pang pukpok sa kanya. Huwag natin gamitin to kasi masisira yung dulo na ito.
Bola lang yan.
Hanap tayo ng pang susungkit sa kanya. Pang sungkit. Yan o. Ito, pwede ng bakal lang gamitin natin para medyo may puwersa. Paikot, paikutin nyo mga kabady. <clears throat> Ito ang kakalasin natin eh. Yan na, kanina pa!
Kailangan paikot yung pukpok nyo para hindi masira yung hub niya. Ayun mga kabady, lumabas na oh.
Wow na.
Kita nyo? Ayun. <clears throat> Asan napunta? Nawala. Layo naman ang tinalsikan. Dali. Ito, papalitan natin oh. Oh. Makalog na.
No! No!
Palitan natin to. Ito ilalagay natin mga kabady. Ito bago. Ito yung tinanggal natin oh. Ito yung binili natin mga kabady no. Mura lang siya. Nagkakahalaga ng ano lang. one ten, one hundred ten.
Sinungaling ka!
Ang brand niya ano. Maganda rin to, Koyo.
Di totoo yan.
Koyo. So yun mga kabady, baka lagyan natin muna ng grasa. Siyempre, bago. Lagyan din natin itong ano, sa loob. Para suwabe rin. Lagyan muna pala natin. Lagyan din natin ito ng ano. Hindi na natin malimutan ilagay ito eh. Kung kalilimutan to mga kabady ah. Ah, hindi eh. Lalo sisirain yung tubo niya pag nalimutan itong sa loob na to. Andyan yan oh. Yan, saka nyo ilagay ito.
No! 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 No!
Kaya pupukpukin nyo ng bakal mga kabady. Lagyan nyo itong lumang bearing, ilagay nyo. Para huwag nyo pukpukin yung ano. Pinapukpukin nyo paikot. Lagi paikot para pumantay siya. Yun na mga kabady, nasilagay na natin ano. <clears throat> Ayos, ganun lang mga kabady paglagay niyan. Lagyan pa natin ng lasa. Tingnan natin para maganda. Pasukin man siya, abutin man siya ng baha. Hindi siya papasukin kagad. Ganun din yung kabila, lagyan nyo na rin. Lagyan muna natin ng langis. Kasi ako madalas naman pag nilalagyan ko na ito, binubuhusan ko ng langis. Para yung grasa is malambot at tunaw. Ayun o, wala nang ano, wala nang kalog. Tingnan natin kung may kalog. Wala na, hindi na umuuga. <clears throat> Okay na.
Tagumpay! <laughs>
Okay na mga kabady, hindi na umuuga. So yun lang mga kabady, no? Nagawa natin. Oh, sa mga ka- ka-rider natin na hindi pa nakapagpalit ng bearing, ganun lang ang paraan ng paggawa. Ay, may mga tayong mga rider na magagaling nang gumawa eh. Pero ito eh, para ma-share natin sa mga ka-rider natin na hindi pa gaano nakapagpapalit ng bearing nila. Kagaya nito. Magkaroon sila ng idea. So, salamat din lang mga kabady sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel ha. MaAlamat. Bye-bye.